Zoey! Zoey!
What? Dad, kung sisermonan mo lang ako or pipilitin mo ako makipagbati kay Annalyn, you're just wasting your time.
Anak, hindi. Gusto lang kita kamustahin.
Huwag ko lang makita yung Annalyn na yan at baka duguin pa ako dahil sa kanya.
Anak, mahal ka ng kapatid mo.
Dad, kakasabi ko lang sa'yo, di ba? Pag pinilit mo ako makipagbati sa kanya, you're just wasting your time. Sige na, may duty pa ako.
Anak, wait. Hindi mo dapat ginagawa ito mag-isa. Dapat inaasikaso ka ng tatay ng dinadala mo.
Dad, may duty pa ako, please.
At may duty din ako bilang dad mo. I need to know kung sino yung tatay ng dinadala mo. I need to meet him.
Dad, pwede ba? Huwag na muna natin siya pag-usapan. Hindi naman importante kung sino siya eh.
Anong hindi importante, anak? Magiging parte siya ng buhay mo, ng pamilya natin.
Hindi.
Ah, anong hindi?
Basta hindi.
Anong basta hindi? Bakit? Hindi ba kayo okay? Does he even know your situation?
Dad, sige na, huwag na natin pag-usapan to.
Zoey, hindi pwede ganyan. Tell me, is he just a one-night stand? Siya ba yung lalaki na nakita na kasama mo sa cubicle sa Apex?
Hindi. Dad, please, complicated kasi. Please, huwag mo na munang alamin. Sige na.
Zoey, hindi pwedeng ganyan ang sagot mo sa akin. Bakit mo ba nililihim? Kriminal ba yan?
Dad, sige na, huwag mo nang alamin. Dad, sige na. Hindi pa ako ready sabihin sa'yo eh. Sige na. Please, pagbigyan mo na ako, Dad. Please. Please, wag muna.
Sige, anak. Hindi kita pipilitin ngayon. Pero pag ready ka na, sana malaman ko rin kung sino yung ama ng dinadala mo. Soon, okay?
Madam, bakit mo naman binuking si Zoey? Mas lalaki ang problema niya.
Everyone knows she's pregnant. Wala na siyang problema. Kasal na lang ang kulang with whoever the dad is.
Yun na nga po eh. Yun nga po ang problema, yung nakabuntis sa kanya.
Why? Tell me. Nerissa, wag mo akong bitinin. Baka i-cancel ko yung luxury bag na ipapadala ko sa'yo.
Fine. Pero madam, huwag mong ipagkakalat ha.
Si Dax, yung kriminal na kasabwat ni Moira. Siya ang nakabuntis kay Zoey.
What? Ah, si Zoey pumatol sa isang kriminal? Ah, can't believe it. Bakit? Ubos na ba ang mga lalaki sa Apex?
Hindi ko rin nga po alam dito kay Zoey. Naku, talaga naman.
I think I know what to do. Ikaw nang bahala kay Dax at ako naman ang bahala kay Zoey. I'm sure after this, she will praise me. Or she might even make a song for me, for my greatness.
I want to find out who the guy is, but I don't even know where to start. Hindi ko nga alam kung meron ba talaga siyang boyfriend eh.
Eh, ang sabi niya po sa akin, Tay, doktor din daw po yung boyfriend niya.
Doktor? Dito rin sa Apex?
Hindi niya na po nabanggit na eh.
Eh kung doktor naman pala, eh bakit ayaw niya ipakilala?
Baka naman kasi she's lying. Alam mo, lakas pa rin ng kutob ko na yung lalaking kasama niya sa cubicle ng C R, yun ang boyfriend niya. At yun ang nakabuntis sa kanya. And siguro kaya hindi niya maipakilala kasi walang breeding.
Sa tingin ko naman po, tita, hindi papatol si Zoey sa walang breeding.
Ay nako, hindi tayo sure dyan, Annalyn. Eh kung natiis niya nga yung nanay niya na malakriminal ang ugali eh. Eh teka muna, baka namang kriminal din yun kaya hindi niya maipakilala.
Kung nakita mo lang kung paano siya umiyak kanina, ate. Parang meron siyang mabigat na tinatago.
Eh baka naman meron nga talaga siyang tinatago. Baka naman kaya hindi niya masabi kasi hindi niya gusto yung nangyari. Baka napilitan lang siya.